Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito ako ngayon sa isang haunted house, no? Niyo ako pasukin ang mundo ng mga engkanto, tara.
Handa ka na ba pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
Bababa ako dyan mamaya pagtapos ng vlog. Pababa tayo, pero pag pupunta paakyat dito. So ang bahay nandun. Yung haunted house, nandun yung haunted house. So pupuntahan natin yun ngayon. So ito yung mga kahoy dito, no? May mga puno ng mangga doon, no? Malalaking puno ng mangga. So yan, comment na lang kayo dyan guys kung ano sa tingin nyo. Ah, liwanag ng buwan, no? Makikita nyo dun sa ibabaw, may makikita nyo dun na may liwanag, no? So ayan, bago tayo pumasok dyan, mag-prayer tayo, no? Protection prayer para safety tayo. Yan, no? Malalaking mangga, oh. Ayan. Mga ganitong senaryo, no, na lugar. Talagang active ang nakatira dito. Yan yung bahay guys, oh. Prayer protection muna tayo, no, Panginoon. Ah, ipailalim niyo po ako sa iyong banal na dugo. Proteksyonan niyo sana ako. Sana, Panginoon, utusan niyo yung mga anghel. Ako'y samahan at gabayan ngayong gabi. Maraming salamat, Panginoon. In Jesus' name. Amen. So tara guys, pasok tayo guys, oh. Yan, oh. Ito yung bahay guys. Sobrang ano, no? Creepy tignan. Yan, oh. Bukas pa yung pintuan guys. Yan. Luma na siya guys, pero yung pintura niya parang solid pa rin, no? Matagal na daw to guys. Hindi pa ako pinanganak, nandito na, nandito na tong bahay na to.
Yan, ang layo ng nilakbayan natin, no? Doon yung daan. Papunta dito sa haunted house. Sa daan pa lang guys, liblib na na lugar. Yung bahay, napapalibutan ng mga puno. So kung pagpasok mo pa lang, so ayan guys, pasok tayo, no? Hello po. Kung meron man nakatira dito, pwede bang pumasok? Grabe guys. Grabe, napaka-creepy itong bahay na to guys. Wow! Ano yun guys? Oh. Wow! Nakalutang din, nakalutang guys. Nakalutang. Ito nakaputi. Grabe guys. Grabe guys. Nandito ba? Nandito ka ba? Dito guys oh. May nakalutang dito no. Engkanto yata yun. Dito. Grabe guys. Ano kaya yun? Huh! Yan, hindi pa tayo nakapasok sa itaas no. So dito na lang tayo papasok muna guys. Dito sila nagparamdam muna no. Ano to? Hello? May kasama ba ako dito? Nandito ba kayo? Pwede ka bang magpakita kita ulit kung nandito ka? Grabe itong bahay na to no. Hello po? Hello? May nakatira ba dito? Pwede magalit sa akin ha?
Huh! Wow! Gulat ako dun guys. Ay, ay, ay. Grabe guys. Dinig na dinig yung ano yun guys. Grabe no. Parang merong merong nahulog na sobrang lakas. Gulat ako dun guys. Grabe. Grabe paramdam dito guys. Sobra. Wow. Dito ba kayo? Grabe guys no. Sobrang creepy tong ano guys. Punta tayo doon sa taas no. Ito yung ano guys, likod ng bahay, ayan no. Kita nyo guys, puro mga kamangga no. Mga mangga yan guys ha. Puno ng mangga. Oh. Wala nang naglilinis guys. Sobrang dumi na ng pali, ano no, yung sahig. Oh. Favorite to ng mga elemento na tirhan. Kasi walang naglilinis. Tayo sa taas no. Wow. Wow, in the name of Jesus. Wow. Lakas ng aura nila guys. Ang lakas ng aura nila. Galit sila sa akin guys. Galit sila sa akin. Huh! Nandito ka ba? Diyan ko nakita yung nakaputi yun, nakalutang. Ito yung C R nila guys, no? Punta tayo sa taas guys. Hello?
Dito yung part din na napaka-creepy guys. Dito sa bahay na to sa itaas. Pinuntahan na to nila Kuya Red, no? Itong bahay na to. Dito sa itaas guys, mayroong nagpaparamdam. Wow! Sino yan? May duwende ba dito? Na pinaglalaruan ako? Grabe guys, sobrang creepy dito guys. Huh! Yan, pinaglalaruan ako nila. Pinaglalaruan ako dito guys. Pinaglalaruan ako nila. Huh! Nagagalit pa kayo sa akin? Hindi lang. Galit sila sa akin, no? Naano ko sila guys. Nabulabog. Nabulabog ko sila dito. Yan yung buwan guys. Oh, ang liwanag guys. Oh. Sobrang laki. Grabe guys. Yan, nandito ako ngayon sa tuktok guys ha. Dito ako ngayon sa itaas guys. Yan oh. Yan. Dito ako ngayon oh. Makikita natin yung city guys. City ng na, Nabunturan, no. Yan oh. Kita niyo yung mga ilaw doon. Oh, dito talaga ako sa tuktok guys ng bundok. So ilalagay natin to dito, no. Try nating mag ano guys, ah uh, humiga dito, no, kung ano yung mga ganapan nila. So dahil meron silang basa naman to. Huh! Yan, galit sila sa akin guys. Pinapaalis tayo dito, no. Magsi-set up tayo dito guys. Hmm, ang baho dito ah. Saan ba tayo? Try ko lang guys ah. Try ko lang dito humiga. Ay, hindi na lang ako higa guys kasi wala tayong ano no. Hindi tayo nakadala ng higaan talaga. Ano lang tayo dito. Uupo.
Comment kayo dyan guys ha kung meron kayong nakita. Okay guys. Kung meron man kayong napansin guys, comment kayo dyan. Ito natin ilagay. Yan, kung nandito man kayo, sige, magparamdam kayo sa akin. Pwede ba kayo magsalita? Grabe, tumitindig yung balahibo ko pag sabi ko ng ano. Pwede ba kayo magsalita? Sige, uh, alam ko nandito kayo kasi nanglalamig na ako ngayon. Pwede ba kayong... Pwede ba nyo paggalawin yung mga ano dyan? You know, makita nyo dyan na may... May unan, tapos may karton, no? Sige, pag hinagisan nyo ako ng bagay dito, aalis ako ngayon. Yan, hindi ba ako welcome dito? Galit sa akin, guys. Hindi tayo welcome dito, no? Nagambala natin sila. Ah, guys, sobra. Sobrang creepy dito, guys. Wow. Ayan, galit sa akin, no? Galit sa atin, guys. Galit kayo sa akin, no? Wow! Ang daming mga elemento na nakatira dito, guys. Whew! Ingat tayo, no? Baka ihulog tayo dito sa baba.
Ayan yung buwan guys, yung liwanag. So yun guys, dito ako ngayon sa baba ha. Yan o. Asa taas. Yan. So tara guys, baba tayo no. Yan, galit sila sa atin, galit. Buti na lang nagpag, nag-prayer tayo kanina. Hindi, hindi nila tayo magagalaw no, kasi malakas tayo kay God. Yan. Baba tayo guys. Yan yung bahay guys. So, tignan nyo na mabuti guys. Maatras ako guys ha. Tignan nyo mabuti guys oh. Sobrang creepy guys no. Titignan mo yung bahay. So yun na lang guys. Ah, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, ah, pindutin nyo na yung subscribe no, and notification bell para anytime na meron akong upload, updated kayo. And sana guys, malike nyo yung video natin at pakishare na rin. Kung pwede lang, kung pwede lang no. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. Pray before matulog. God bless yung lahat. So yun na lang guys.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.